Aries, ngayong araw, may pahiwatig na may kabilisan ang iyong isipan, kaya dapat maging mapanuri ka sa lahat ng usapin na gagawin. Iwasan mong agad na umayon sa kagustuhan ng iba, at sa pamilya, may positibong enerhiya dapat lang nakasama ka sa mahalagang makasama ka sa pag-uusap, sa usaping pera, huwag muna tumulong o magpautang upang makaiwas sa kaguluhan, sa iyong trabaho, iwasan ang mga kasama sa trabaho, na madaldal at paiba-iba ang mga sinasabi, maaaring makasagap ka ng negatibong enerhiya. 6 na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 27, number 14, number 21, number 29, number 32, at number 40. Taurus, ang gabay mo ay may pahiwatig, ay nagsasabing umiwas muna sa anumang lakad o usapan, na walang malinaw na direksyon.
At ang pagtutok sa pamilya ay maaaring magbukas ng pintuan para sa magandang oportunidad. Iwasan muna ang pagdalaw sa mga kamag-anak, para makaiwas sa hindi inaasahang gastos at lihim na selos. Sa iyong trabaho, sapat na ang pagsisipag upang mapanatili ang respeto at tiwala sa iyo ng mga boss. Sa iyong pera, naman huwag mangutang, para lang may maibigay sa anak na may pamilya, mas makabubuting ipaliwanag ang katotohanan. Nang makaiwas ka rin sa kagipitan sa hinaharap.
6 na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 30, number 11, number 18, number 6, number 36, at number 42. Gemini, ang pahiwatig, ang sikreto ng magandang araw mo ay ang kahabaan ng pasensya. Sa mga kausap, piliin kung sino ang bibigyan mo ng tunay na atensyon, upang makaiwas sa abalang hindi mo inaasahan.
At iwasan mo din ang biglaang pagpirma o paggawa ng desisyon sa ngayon. Sa tahanan, masdan ang paligid, baka may bagay kang nakakaligtaan na magpapasigla sa buong pamilya. Sa pera, unahin ang mga anak at magulang kung may sobra ka naiipon. At sa trabaho, ay umiwas muna sa gusto kang ayain ng paglabas, may panganib sa pera at tukso ng damdamin. At sa iyong sa pag-ibig, ang tawanan at pagkakaunawaan, ang magpapatatag sa inyong samahan.
Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 2, number 28, number 17, number 25, number 30, at number 40. Cancer, ang pahiwatig ng iyong gabay, iwasan mo muna ang ugali mong madaling magalit, dahil baka masayang ang ibang pinaghirapan sa mga nakaraan na pag-uusap. At mahina ang aura mo ngayong araw, ng swerte sa ibang dapat kausapin lalo na sa mga mas malalapit na kaibigan, ang dapat ay iwasan muna ang labis na pakikisalamuha. Ang maganda ang enerhiya ay nasa pamilya at mga anak, kung makakasama mo sila sa mga positibong pagkakataon. At sa pag-ibig, payapa at masaya ang damdamin ngayong araw.
Number ng gabay sa pag-asenso, number 36, number 11, number 17, number 24, at number 35, number 42. Leo, ang pahiwatig ng iyong gabay, mahina ang iyong buenas na enerhiya, kaya umiwas ka muna sa pakikipag-usap sa hindi naman kinakailangan, at kung may plano kang bumiyahe, ay okay na gawin, dahil maaari kang makakuha ng ideya na makatutulong sa iyo sa hinaharap, at iwasan muna ang anumang pirmahan ngayong araw, at may positibo ang pagdating ng tulong mula sa malalayong kamag-anak, sa trabaho. Ang pagiging masinop sa nakaraan ay magdudulot ng tiwala mula sa nakakataas. Number ng gabay sa pag-asenso, number 2, number 40, number 16, number 23, number 38, at number 9.
Virgo, ang pahiwatig ng gumagabay ay maging maingat sa mga sinasabi ng iba, at iyong piliin ang tamang oras para magsalita. Dahil mas mainam ang maging tahimik ngunit matalinong gumagalaw. Sa tahanan ay maayos ang samahan sa kapamilya na nangangailangan ng tulong. Kung may nais simulan ang iyong minamahal o anak na pagkakaperahan, mainam na iyong suportahan ito. Sa trabaho, ang pagiging striktong responsable ay magdadala ng tiwala mula sa nakakataas.
Number ng gabay sa pag-asenso, number 1, number 39, number 15, number 26, number 31, at number 45.
Libra, ang pahiwatig ng iyong gabay, ngayong araw ay may kasiyahan, na makuha ang suporta ng ibang tao sa iyong mga layunin o proposal. Maging tapat sa bawat salitang binibitawan, at mag-ingat ka sa paggawa ng mga pangakong, na hindi kayang tuparin. Mainam ang iyong pakikitungo sa mga kasamahan, kaya gamitin mo ito upang maisulong ang iyong mga ideya. Sa pamilya, huwag kalimutan ang mga simpleng gawaing nagbibigay kasiyahan sa inyong samahan sa pamilya.
Number ng gabay sa pag-asenso, number 5, number 13, number 21, number 33, number 39, at number 45. Scorpio, ang pahiwatig ng iyong gabay, magandang panahon upang balikan ang mga hindi mo natapos na mga plano, at ayusin ang mga ito, at may pagkakataong makakita ng bagong pagkakakitaan, na may kinalaman sa tahanan o pag-aari. Ang sinyales pa ay mag-ingat lamang sa mga taong maaring magsamantala sa iyong pag-ibig, umiikot sa simpleng pagmamalasakit, dahil doon magbibigay ng kasiglahan sa pag-iibigan ngayong araw. Number ng gabay sa pag-asenso, number 24, number 8, number 10, number 28, number 34, at number 42. Sagittarius, ang pahiwatig ng iyong gabay, huwag ka agad maniwala sa lahat ng naririnig, magbigay ng espasyo sa sarili upang makapag-isip ng mas malinaw sa mga usaping trabaho, may ideya kang pwedeng magbunga kagalakan sa iyo, ng malaking ikakaasenso kung mapapangalagaan mo ito ng tahimik na gumawa at laging maasahan, at sa pamilya, mahalaga ang pagiging bukas at mapagpakumbaba ngayong araw, nang makapagbigay ka ng mga naayong advice. Number ng gabay sa pag-asenso, number 30, number 7, number 14, number 27, number 36, at number 8. Capricorn, ngayong araw, ang pahiwatig ay may kinalaman sa pagiging masinop mo sa mga bagay na ginagamit sa araw-araw. Maging mapanuri ka sa mga kagamitan sa bahay o sa trabaho, baka may nasasayang at hindi napapakinabangan.
Sa iyong pera, huwag kang bibili ng bagong gamit kung may luma pa na maayos. At bawal din sa iyo ang gumawa ng investment ngayong araw, dahil ang pagbili ngayon ay hindi kanais-nais ayon sa iyong gabay.
Sa iyong trabaho, pagbutihin mo lang ang ginagawa mo, dahil may makakapansin sa dedikasyon sa iyong mga ginagawa na iyong boss. At sa pamilya, may isa na pwedeng kailangan na iyong bigyan ng pansin, na isa ka sa makakatulong kaya magmasid ka sa tahanan.
6 na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 4, number 12, number 19, number 23, number 35, at number 37. Aquarius, ang pahiwatig ng araw na ito ay tungkol sa komunikasyon. Bago ka magsalita, siguraduhin mong alam mo ang buong kwento, dahil may mga taong nakikinig na hindi sang-ayon sa'yo, at maaaring gamitin ang mga salita mo sa ibang paraan. At kung may transaction ma ngayong araw, ay dapat mong ituloy dahil ang katalinuhan mo ay walang makakatalo sa iyong mga proposal, sa iyong pera, ay iwasan mong ipaalam ang laman ng iyong bulsa, dahil hindi lahat ng nakangiti ay may maganda ring balak.
Sa trabaho, may darating na mensahe o impormasyon, na pwedeng maging susi sa bagong oportunidad. Basahin o pakinggan mo ito ng buo nang sa ganoon ay maiiwasan mo ang pagkakamali sa dapat na gagawin. Sa tahanan, ang katahimikan ay makakabuti sa iyo ngayong araw, kaysa sa pakikipagtalo.
6 na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 33, number 14, number 20, number 26, number 11, at number 41. Pisces, ngayong araw, ang pahiwatig ay tungkol sa pag-aalaga sa sarili. Iwasan mo munang unahin ang problema ng ibang tao, lalo na kung ikaw mismo ay mapapagod, dahil ang una ay pwedeng nasa samantala ka lang. Ang katawan mo ay nangangailangan ng pahinga, sa iyong pera, mas mainam kung hindi ka muna makikisali sa kahit anong paluwagan, pautangan, o grupo ng bayaran, at mag-ingat ka sa hindi inaasahang gastos, sa trabaho. Tahimik mong tapusin ang kailangang tapusin, ang hindi mo pagreklamo ay magdadala ng bonus sa darating na ikakaunlad sa pag-asenso, sa trabaho, sa pamilya. Ang pagiging simple mo ay magdadala ng kapayapaan ngayong araw. 6 na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 11, number 39, number 16, number 27, number 31, at number 45.